Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 31 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Ignacio ng Loyola. Kamusta? Si San Ignacio ng Loyola, na ipinanganak bilang Iñigo Lopez de Loyola noong Oktubre 23, 1491 sa Loyola, Espanya, ay isang Katolikong santo at tagapagtatag ng Orden ng mga Heswita. Kilala siya para sa kanyang malalim na pagbabalik loob at pag-aalay sa Diyos. Noong bata pa, si Ignacio ay isang sundalo na nagkaroon ng mga sugat sa digmaan. Sa kanyang pagrekober, nagbasa siya ng mga aklat pang-espiritual na nagbukas sa kanya ng bagong pananaw sa buhay. Nagpasya siyang talikuran ang kanyang dating buhay at italaga ang kanyang sarili sa Diyos. Pagkatapos ng kanyang pagbabalik loob, naglakbay si Ignacio sa Jerusalem at pagkatapos ay nag-aral sa Paris, kung saan itinatag niya ang Orden ng mga Heswita noong 1540 kasama ang ilan pang mga kasamahan. Ang mga Heswita ay naging kilala sa kanilang dedikasyon sa edukasyon at misyonero na gawain. Si San Ignacio ay namatay noong Hulyo 31, 1556 sa Roma. Siya ay kinilala bilang isang santo noong 1622 at kinilala ang kanyang mga kontribusyon sa simbahan. Narito ang isang panalangin para kay San Ignacio ng Loyola. O San Ignacio ng Loyola, tagapagtatag ng mga Heswita, ikaw na nagbigay ng iyong buhay sa Diyos at sa simbahan, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Tulungan mo kaming magpatuloy sa ating espiritual na paglalakbay na may tapang at dedikasyon. Bigyan mo kami ng lakas upang sundin ang halimbawa ng iyong debosyon at paglilingkod sa Diyos. Nawa ang iyong mga aral at buhay ay magbigay inspirasyon sa amin upang maging tapat sa ating pananampalataya at maglingkod sa kapwa. San Ignacio ng Loyola, ipanalangin mo kami at gabayan mo kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.